Sinabi nga ito ni Cameron Reddish matapos ng kanyang clutch 3-pointer at amazing performance laban sa Suns. Pero bago yan, unahin muna natin itong si LeBron James, mga idol, kung saan sinabi niya na para nga daw sa lahat ng naysayers, sa mga matatalino daw sa basketball na nagsasabi sa kanya na dapat itinira niya daw ang last shot against the Miami Heat instead of passing kay Cam Reddish, abay tingnan niyo daw ngayon. Muli daw siyang nagtiwala sa kanyang teammate at ito daw ang naging resulta. Sabi niya nga na, "I did the same thing tonight because I trust my teammate." Banggit niya pa nga sa post-game interview na every time nga daw ay talagang he always tries to play the right way. Kapag nga daw may dalawang bumabantay sa'yo, it means may open teammate ka na iyong pwedeng pasahan. Meron daw kayong advantage kapag dinouble team ka. Talaga nga daw na nagtiwala siya sa kanyang teammate ngayon at sila nga daw ay sumagot sa pagtitiwalang yon ni LeBron and they were big time nga daw. At lalo na nga daw itong si Cameron Reddish dahil simula pa lang sa umpisa hanggang huli ay maganda nga daw ang kanyang naging paglalaro. At ito nga, mga idol, ang mga nasabi ni Cam Reddish, banggit niya na he was just trying to be ready nga daw nang dahil si LeBron nga daw ay laging sinasabi sa kanya na always be ready. Last game nga daw ay namintis niya ang potential game winner na pasa din ni LeBron, kaya't ngayon daw ay nag-super lock in na siya. Nakwento niya rin, mga idol, na sinabi nga daw sa kanya ni LeBron bago ang clutch shots niya na "I believe in you." Naniniwala nga daw si LeBron, mga idol, kay Cameron Reddish na he can take and make big shots para sa Lakers. At talaga nga naman daw pinaniwalaan neto ni Cam Reddish yung mga sinabi na yon ni LBJ at kanyang pinanghawakan, and he tried to shoot every shot nga daw with confidence at na-shoot niya naman daw ito. Yan, mga idol, ang mga nasabi ni Cameron Reddish matapos nga ng grabing bounce back performance niya. After nga ng hindi kagandang performance niya sa Miami Heat na nagtapos pa sa mintes na game winner, abay ngayong araw si Cam Reddish, 17 points, 3 rebounds, 3 steal, mga idol, on a very efficient night. 62% nga siya sa 3-pointers kasamang isang super clutch 3-pointer. At alam nyo ba, mga idol, na kwento ni Austin Reaves ang naging sitwasyon ng Lakers locker room nung matalo sila sa Miami Heat after ng mintes neto ni Cam Reddish? Well, pagpasok na pagpasok nga daw ni LeBron ay direkta na siya dito kay Cameron Reddish at sinabi niya na okay nga lang daw yon at good shot nga daw yung tinake ni Cam kahit hindi na shoot. At kapag nangyari nga daw muli yung sitwasyon na ganon ay ipapasa nga daw muli dito kay Cameron Reddish ang bola and next time i-knock it down niya nga daw ito. At ayon kay Austin Reaves ay malaking bagay nga daw yon nang dahil ganun din daw mismo ang kanyang na-experience with LeBron James, and now very confident na si Austin Reaves to take those kind of shots nang dahil nga sa naging payo ni LeBron James, sa naging leadership ni LeBron James. At ganun nga din mismo ang ginawa nito ni LBJ kay Cameron Reddish naman. At kitang-kita natin ang naging resulta, mga idol, next game na shoot na ni Cameron Reddish ang very clutch 3-pointer na ito.